Sa mga balitang pambansa, dalawang magkapatid na Pinay sa Honolulu, Hawaii ang napaulat na nasawi sa pagsabog dahil daw sa paputok nito lamang bagong taon. Base sa mga ulat, bukod sa mga Pinay, isa pang individual ang namatay. Hindi naman bababa sa dalawampu ang sugatan. Nangyari daw ang sunod-sunod na pagsabog dahil sa paputok na kung tawagin ay cake. Wala pang pahayag dito ang Department of Foreign Affairs sa D F A. Apat na tauhan naman ng Bureau of Corrections sa New Bilibid Prison ang tinanggal at sinuspindi muna matapos ang nangyaring pananaksak sa isang preso noong nakaraang taon o nakaraang linggo. Nasawi nga ang sinaksak na preso na si Ricardo Peralta habang dalawa naman ang sugatan sa insidente. Ayon kay BuCor Director General Gregorio Catapang Junior, malinaw na may nangyaring kapabayaan sa kulungan nang mangyari ang pananaksak. Kaya kasama sa tinanggal at sinuspindi ang acting commander ng mga jail guard na si Chief Inspector Louis Rodelas. Correction Officers one na sina Christian Alonzo, Joshua Mondres at Glicerio Cinco Junior Kasalukuyan namang iniimbestigahan ng N B I at P N P ang nangyaring pananaksak. Pinag-aaralan naman ng PhilHealth ang posibleng pagkakaltas sa monthly premium ng kanilang mga miyembro. Ayon sa State Health Insurer, may nakabinbin na panukala para amyendahan ang Universal Healthcare Law at isulong ang mas mababang premium contribution sa PhilHealth. Pero kahit walang batas, pwede rin daw itong imungkahi direkta ng PhilHealth Board sa Pangulo kung may excess o sobrang pondo nga ang ahensya. Sa ngayon, malaking isyu pa rin ang ilang benepisyaryo ng PhilHealth ang hindi daw patas na benepisyong natatanggap nila kumpara sa indirect contributors o mga mahihirap. Lalo't obligadong magbayad pang mga pasyente kung kailangan nilang ma-confine sa isang pribadong kwarto sa mga ospital dahil hindi na raw ito sakop ng PhilHealth. Ang reklamo ng iba, mas malaki naman ang buwanang hinuhulog nila pero bakit tila lugi pa rin sila?
Dahil siya ay social insurance, we follow yung bayanihan principle na kung saan yung may kakayanan na magbayad or yung mas mayayaman ay nagbabayad ng mas malaki kaysa sa dun sa mga mahihirap na wala pong pambayad. The rich subsidizes the poor, the healthy subsidizes the sick.
Yan nga po ang tinig ni PhilHealth spokesman Doctor Israel Pargas.